Humingi ng paunawa si DILG Secretary Benhur Abalos patungkol sa patuloy na paghahanap kina suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at KOJC founder Apollo Quiboloy. Kasunod na rin ito ng pagkadismaya ng ilang mambabatas sa tila mabagal umanong paghuli sa naturang mga individual na may kinakaharap na kanya-kanyang reklamo, kung saan binigyan din ng ultimatum ang PNP at kung di ay pinagbantaang babawasan ang kanilang budget. Giit naman ni Abalos, patuloy ang mga ginagawang pagsisikap ng PNP para mahanap sina Guo at Quiboloy. Nirerespeto rin niya ang naging sentimiento ng mga senador.
Hindi mo rin naman masisisi yung frustration ni Senator, but what is important ay makita niya yung side from the PNP kung kano kabigat at kano kalaki rin ang trabahong dapat mong gawin dito. Kaya it's a tall challenge for the PNP, no? Tingin ko naman sana dapat lang mahanap na rin talaga yan, no? At pipiliting mahanap po yan. Magtutulungan po tayo.